Mula sa nakasanayang Abril hanggang Mayo, magiging Hunyo hanggang Hulyo na ang aasahang magiging buwan ng bakasyon ng mga mag-aaral sa kolehiyo simula sa 2015. Ito ay kung matutuloy ang planong pag-synchronize o ang pagpalit ng ilang mga unibersidad at kolehiyo ng kanilang academic calendar batay sa ibang mga bansa sa ASEAN pagdating sa taong 2015. Nauna nang nagpahayag ng intensyon at plano ang University of the Philippines o UP at sinundan ng Ateneo de Manila University, De La Salle University at University of Santo Tomas. Nailipat ang simula ng kanilang mga klase sa buwan ng Agosto o Setyembre simula 2015.
There will be a free movement of students, of faculty members, of teachers, and researchers. So if a Filipino, for example, wants to study abroad, then he can immediately enroll.
Kung matutuloy mula sa kasalukuyang academic year na June hanggang March, ito ay magiging August hanggang May na o di kaya'y mula September hanggang June. Paliwanag naman ng Commission on Higher Education, natural lamang umano ang hakbang ng apat na mga unibersidad na pagpalit ng simula ng klase. Lalo't ang mga ito ay may mataas na posisyon sa World's University Ranking at madali na para sa mga ito ang sumabay sa iba pang mga eskwelahan sa mundo. Maliban sa apat na unibersidad, giit naman ng Coordinating Council on Private Education Association o COCOPEA, maraming mga kolehiyo at unibersidad na rin sa bansa ang nagbabalak na sumunod sa pagbabago ng class opening. Ngunit dadaan pa umano ito sa masusing pag-aaral, lalo't hindi pa umano handa ang mga eskwelahan sa bansa para sa ASEAN integration sa 2015.
We still have to see what are the problems that will confront us if we are going to change our academic calendar.
Ngunit paalala ng Commission on Higher Education sa iba pang unibersidad at kolehiyo sa bansa, hindi ganoon kadali ang pagpapalit ng simula ng klase. Kailangan muna nitong kumuha ng pahintulot mula sa komisyon. Isang technical working group na rin ang binuo ngayon ng CHED upang pag-aralan ang panukala.
Kasi kung titignan natin, baka hindi sa lahat angkop yung pag-change. Marami kang babaguhin, hindi lamang yung calendar. Pati yung even siguro yung mga structures, academic structures, even yung faculty competencies, yung processes mo, the international caliber.
Kung ang DepEd naman ang tatanungin, bukas umano sila rito, ngunit hindi pa umano ito ang tamang panahon. Maraming mga bagay pa umano ang dapat ikonsidera bago ipatupad ang pagpapalit ng class opening para naman sa elementary at high school.
Unang-una, kung titignan natin yung climate change, epekto ng climate change, no?
Yung landfall na malalakas, umaabot ng September yan, nagsisimula ng September. Pangalawa, yung temperatura pagdating ng tag-araw, no, tumataas. Siguro importante rin dito i-consider natin na kapag dating ng tag-araw o summer break, no, dito normally ginagawa ng mga pamilya ang kanilang bonding.
Nagpahayag naman ang Palasyo ng Malacañang na bukas ito sa panukala, lalo't bahagi umano ito ng layunin ng ASEAN para sa ASEAN integration, kung saan mas magiging madali para sa mga mamamayan ng ASEAN na mag-aral sa mga miyembrong bansa. Hati naman ang opinyon ng ilang mga estudyanteng aming nakausap.
Students, both students and the faculties of all colleges will be given more opportunities to travel abroad, seek teaching opportunities, or they could study abroad.
Kailangan may transition period. And I think in that transition period, yun yung kailangan i-work up ulit yung calendar kasi talagang mag-iiba eh. Hindi lang yung calendar ng university, pero also yung activities na nakasanayan na ng students.
Ako po inyong kaibigan, Joash Bermejo para sa Newslight.